Ha?
Pakidoble na ng plastic. Kasi papalipan na lahat.
Ano po?
Pakidoble na ng plastic.
Neneng B. Yan, busy-busy si Neneng B.
Okay, madam, thank you. Ano, picture ka?
Yan talagang ano to? Hands-on talaga si Neneng B sa paggawa ng ano, oh.
Mana lang po tayo dyan. Apat, tama po.
Neneng B, pa shoutout naman dito sa mga kabataan.
Hindi ko na tatay yun. Tubig yan, tubig yan. Ha? Thank you. Ilan?
Apat. Ay, tatlo lang. Wala kang tender juicy.
Wala pang pila dyan.
Hindi po ako nakapila. Tayo, may tender juicy kayo?
Wala pa po eh.
Neneng B, anong masasabi mo ngayon na sobrang trending yung ano mo?
Thankful po.
Yung shoutout mo sa mga kabataan katulad mo.
Shoutout ko. Shoutout ni Sir Kaputrip yun eh. Hindi naman sa akin yun eh. Kung sinisisi niyo po.
Ay, hindi sa'yo?
Kung sinisisi, si Sir Kaputrip yun. Shoutout ko lang doon, galaw-galaw ko.
Ayan, galaw-galaw daw. Ayan, grateful daw si Neneng B. Dahil dinudumog siya ngayon.
Yung shoutout ko ngayon, kain na lang tayo ng Hungarian.
Kain na lang. <laughs>
Bali, 10.
Ayan, kain na lang daw kayo ng Hungarian. Huwag na daw siya i-bash. Handle other. Not do better than others.
Apat?
Ayan, hands-on talaga to si Neneng B sa kanyang hotdog sandwich.
Anim. 500. Thank you. Thank you.
Habang mukha yung haba ng pila.
Ate? Hungarian ba lang eh, ilan?
So 50 each yan lahat. Neneng B.
Hungarian po.
So dito lang yan baba ng LRT.
Thank you.
Ang open nila ay 12 p.m. to 10 p.m.
Ito nga, pa-picture oh, yung bata.
Dali lang po, ay mga pila po. Sunod-sunod na lang po. Para hindi tayo masingitan. Thank you.
Pa-picture po.
Nakapila? Oo. Isa lang kayo? Isa na lang po pipila, okay lang. Para po hindi tayo magpahaba ng pila. Thank you. Nakapila po? May pila po eh.
Yung nakapila lang daw, yung nakapila.
Naman eh. Sandali lang oh.
Ano ba yun? Tatatlo yun ta.
Ano ba to? Ato Hungarian.
Ito yung sa Pure Foods. Mayroon pa
Wala pong Pure Foods eh.
Ito magkano? Sige, yun na lang.
Sandali lang oh, Nay. Sandali lang oh.
Yan, masyadong busy si Neneng B.